Good morning, people. Anto na naman si Ka Merlyn, Agimatera at Ritualista Healer, no? So ngayon, susubukan natin ang arkaline ah, pa, para malaman ninyo kung gaano ito kalakas. Ito arkaline. Ha, tapos, ito ang, ang ipapakita ko sa inyo ay dalawang klaseng. Ito, magnetic sand. Ito yung itim na buhangin na bakal. Mabigat po yan. Ito, buhangin talaga ng dagat. Ito, ah, may magnet ang buhangin na ito. Bakal ang buhangin na ito. Mabigat talaga yan, no? Pareho sila kalaki. Pero iba-iba ang kanilang taglay na lakas. Testing natin ngayon mga people. So, bago ang lahat, pa-subscribe naman sa mga baguhan na mga nanonood. Pa-click sa bell. At panoorin mula umpisa hanggang matapos ang aking video para mas maliwanagan at maintindihan ng bawat isa kung para saan ba ang ating mga pinapakita, no? Kasi minsan sa atin mga people, pagka nanood tayo, inaano lang natin, ini-skip lang natin agad. Oops, wag mo munang, wag ka muna mag-skip para mas maintindihan mong mabuti kung para saan pala yung mga gamit na pinapakita ko sa inyo. No? Ito, arkaline. Hindi siya alkaline. Arkaline. Yan, tingnan mo mabuti. Ito po ay wala pang tubig at wala pang bulong. No? Mas lalo na pagka binubulungan ko at nilagyan ng tubig. Testing natin ito, live talaga to. Ito ano talaga yan. Tingnan natin kung gumana siya kahit walang tubig. <clears throat> Ah. Yan, kita na dito natin siguro. Wala akong hawakan. Okay. Ito kasi people, buhangin lang ha, buhangin. So, wala akong karga. Tanggalin kong karga ko. Wala akong kwintas na iba. <clears throat> Wala.
So, kitang-kita ang ebidensya, no? Walang wala. Ito, buhangin. Kaya kong buhatin, pero mabigat na rin ha. Hindi kaya. Ito, bakal na buhangin. Yung nagmagnet. Oh, humihingal na ako. Aray, hindi kaya. Hindi kaya to. Hindi kaya talaga, aray. Kahit dalawahin mo yan. Hindi kaya. Ito, kaya lang. Kay buhangin lang to eh. <clears throat> Okay. Whew, hiningal si Darna. So, ayan, may try na natin kung anong taglay na nito. Kinarga ko na lahat para alam natin nagagana. Kaya nga lang, hiningal ako doon ah. Hiningal ako doon kasi wala akong karga. Kahit ni isa, wala. Mm. Ito lang karga ko sa katawan, mga bracelet. Ha, inhale, exhale. Exhale, okay? Exercise muna. Bagong gising ako, people, ha. Gising ko lang. Huwag kayong ano dyan, ha. Huwag kayong ano dyan, pasaway. Ay. So, ko na to. Karga ko na. So, tingnan natin kung gaano kagaan ito. Magaan. O, nagawa ko pa siyang tagalan sa katawan ko, no? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Okay, hanggang dyan lang ako. Kasi baka maubusan ako ng lakas, okay? Ay. Shh! Ay! Tanggalan ko to. Tanggalan ko yun na. Exercise mo. Tingnan natin ngayon. Pahinga muna ako ng second. Ay. Tingnan natin kung mabuhat ko to, ha. Ay, hindi na. one, two, three. Hindi ko na kaya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Hanggang dyan lang siya. Hindi ko na siya maangat. Okay. Bigat na, di ba? Ay. Ibig sabihin, ibig sabihin people, si alkaline kahit walang tubig, malakas pa rin, no? Okay. Testing natin yan. Para kita nyo. Hinga muna ako. Ah, hey. Hey. Dito na tayo sa bakal. Ito, matindi na to, people. Hindi ko kaalam kung makaya kong buhatin hanggang doon, ha. Okay.
Nagawa ko siyang buhatin hanggang dyan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Hanggang dyan lang ako. Aray ko. Ako. Whew. Grabe yung bigat. No? Pero pag wala na to, aray ko po. Hanggang dyan lang talaga siya. Hindi yan itong biro-biro. Okay ko. Eh, kahit pumunta ka rito. Pumunta ka. Testing mo to. Testing mo yan. Pumunta ka rito. Testing mo lahat to. Na malaman mo kung gaano katindi. Ito, hindi kaya. Hanggang dyan lang siya. Ito naman dito. Ah, hindi na kaya. Ito kasi po itim. Magnetic sand. Itim na buhangin na nanagmamagnet. Buhangin to na itim na bakal. Yan po siya. Tawag dito ano, magnetic sand or bakal na buhangin na nadudurog. Yan ang nakuha ko sa karagatan. May value din po itong magnetic sand. At aray, ito. Ay, naku po. Walang power. Tingnan natin daw. Uh, naka-short naman ako. I P P T natin yung lahat. Kung, kung saan ba talaga, ha? Yan, ha? Tingnan nyo si Samson, ha? Ito na ang Samson na babae. Alright. Tingnan nyo, nagawa kong buhatin lahat, oh. one, two, three, one, two, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, kaya mo yan, Dino. Oh, easy, easy lang, oh. Ayos din to, ha. Oh. Nagawang buhatin lahat. Oh, pagtanggalin ko na ngayon. Magcha-cha-cha pa ako. Cha, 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 cha. Mm, mm, mm. Oh, <laughs> mahirap to. <laughs> Ah, di ba? Pare, kuya, ate, kautol, anakis ko, kung gusto mo pumunta dito para i-testing to. Para malaman mo talaga na tunay yan. Kahit pumunta ka rito, no, hingal much. Oh. Wala na akong karga. Hiningal na ako. Wala na power. Diba? Yan ang sikreto. Diba? Tinanggal ko na. Hiningal na ako ng gusto. Tinanggal ko na yung aking arkaline. O, pagkarga ko, normal. Hindi gaano hingal. So, doon mo malalaman. O, tanggalin ko.
Yung parang ang bigat ng katawan mo. Kasi mabigat yung binubuhat ko. Kargahin ko para makapag-explain ako sa inyo ng mabuti. Walang halong kalukuhan, walang cut ito. Tuloy-tuloy nyo. Tuloy-tuloy ang aking video. Isa lang akong babae, wala akong lakas. Na mahina, may time din akong mahina. May time din akong malakas. Eto, pag umaakyat sa bundok, nakatago lang sa aking bag ang isang ganito. Kahit ilagay mo lang sa wallet mo, sa bag mo, or basta ano. Yun nga lang, magtaka ka minsan sa bag mo, ba't mabigat, no? Yun ang taglay na kapangyarihan ng arkaline. Tingnan mo, pagkarga ko siya, tuloy-tuloy yung kwentuhan natin, hindi ako hinihingal. Pero pagka ibaba ko yan, hinihingal na ako. Kasi kanina, biro mo buhatin mo yan. Biro mo buhatin yan, oh. Buhatin mo yan, ilang kilo to? Ilan yan? Oh. Ilan ba to? Ilang ano ba to? Ah, eight, eight, eight gallon pala yan mga pare. eight gallon pala yan. Oh, mga ka Merly, ka mga kaagimatera, agimatero dyan. eight kilo. So, sixteen kilo ang nabuhat ko. Uh, kung wala akong, wala akong arkaline people, ewan ko lang, no? Okay? Yan na po ang ating, ang aking mga pinapatunay sa inyo, lalo na sa inyo mga lalaki. Lalo na kung kayo may karga nito, na kaya nyo na sigurong itapon yung mga dapat itapon nyo sa bahay. Lahat ng basura nyo sa loob ng bahay, kaya nyo na itapon. Mabilis, maliksi. Subukan mo. Subukan mo lang. Patay mo kasing subukan, no? Ayan ang ano ko sa inyo. Subukan mo, walang mawawala sa'yo. Konting budget lang naman. Natural lang na may palimos yan, people. Subukan mo. Subukan mo na. O, P M ka na sa page ko. Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Okay, people, bye muna sa ngayon ha. At dadami ko pang gagawin. Martes ngayon. Ngayon ay Martes. Marami pa akong gagawin sa altar ko. Kaya kailangan ko isa sa arkaline. Karga ko para mabilis ko matapos ang aking mga gagawin. No? More power sa ating lahat. God bless.